Paano kung bumili kayo ng bahay pero ayaw isuko sa inyo nung dating may-ari? Bumili ng bagong bahay itong sina Scott and Annie para magsimula ng bagong parte sa buhay nila. Binili nila to sa isang lalaki, pero nung nakalipat na nga sila, dito na nga sila magugulat dahil yung pinagbilhan nila laging nakapaligid pa din doon sa may bahay nila. Given, nakikipag-usap lang naman to, inaayos yung garden nila, tumutulong sa kung ano-ano, pero syempre, sila na yung may-ari nito eh. Kaya dito na nga sila nagsimulang matakot. Sa mga sumunod na araw, lumitaw-litaw pa nga rin itong lalaki na to at dito na nga sila gagawa ng paraan para mapigilan at mapaalis siya bago pa nga mas lumala yung epekto ng obsession niya. Title ng movie, The Intruder. I'll be honest, nag-enjoy akong panoorin to. I love the mystery here and ngayon lang ata ako nakapanood ng isang thriller film na nathrill ako. <laughs> I love the build-ups ng mga pananakot, serviceable naman yung pacing, and syempre, yung twist na predictable, pero I liked how it was executed on the film. Ito kasi si Stephen Curry ka-look alike, hindi pa kinumpronta sa simula't sapul eh. <laughs> Kung nagustuhan niyo yung mga movies like The Boy or The Skeleton Key, then baka magustuhan niyo rin to. Ang maganda pa dito sa may film, even though obvious naman na hindi magandang gagawin itong si Charlie, maganda at nakakatakot pa rin kung paano nga nila pinakita yung mga scenes niya sa film. Alam mo yan, yung pagiging weird niya, yung random na pag-iisip niya, yung galit niya, I like how it was conveyed on the screen na sobrang creepy and nakakatakot talaga siya. Kasalanan na nga niya yung kay Sue, pati ba naman dito siya pa rin? <laughs> Siguro what I didn't like lang about the story is yung obsession ni Charlie with Annie na for me doesn't connect doon sa mismong core ng character niya. Oo, from the get-go, obvious naman na type nga niya si Annie, pero yung eventually ginawa niya lang kay Annie, parang, ah, okay, yun na yun. Sana ang ginawa nila, mas nag-focus na lang sila sa obsession nga ni Charlie doon sa mismong bahay, kasi mas weird and unique yun eh, na gagawin yun ng isang tao para lang sa isang bahay. Or sana ginawa nila ng dagdag na backstory itong si Charlie na siguro madali siyang ma-obsess nga sa mga babae or serial siya, kaysa sa tinegi niya lang yung asawa niya para nga lang nakonekta doon sa obsession niya with Annie eventually. Kasi yung angle na nagkaroon siya ng obsession with Annie, parang pinilit lang siyang ipasok para lang mapunan na meron silang conflict ni Annie. Doon naman kay Scott, akala ko magkakaroon ng surprise big twist sa kanya kasi di ba nga may mga times na parang nagda-dive na rin siya into madness. So akala ko magiging masama siya or magkakaroon nga ng big twist sa may dulo na siya yung gagawa or magiging dahilan. Akala ko there would be more pa doon sa past nga niyang nag-cheat siya, yung pagkakapromote nga niya sa may work niya, or just him being crazy na rin due to his past. Pero ayon, I like naman his backstory overall, yung with Beng Beng, tapos nga binengbeng nga niya si Charlie sa may dulo, na kinda cool and funny to be honest. So yun lang, again, ang title ng film, The Intruder, isa to sa mga perfect example na it's so bad, but it's so good. <laughs> So ayun, The Intruder, ang torta rating ko ay 6 out of 10.